Anumang oras mula ngayon, magla-landfall ang Bagyong Kristine sa Isabela.
Sapilitan nang inilikas sa mga residente lalo't nasa signal number 3 ang probinsya.
At live mula sa Ilagan, Isabela, nasa frontline na balitang yan si Elaine Fulgencio. Elaine, gaano kalakas ang ulan at hangin dyan?
Bok, Mean, panaka-naka yung buhos ng ulan at malakas na hangin dito ngayon sa Ilagan, Isabela. Sa katunayan, bukod nga sa forced evacuation ay aabot na sa higit 100 pamilya ang kusang lumikas ngayon at dinala dito sa evacuation center sa Ilagan dahil sa nararanasang malakas na hangin at pabugso-bugsong ulan.
Sa mga modular tent na ito, mananatili ngayong gabi ang ilang residente sa Ilagan, Isabela. Bitbit ang kani-kanilang mga gamit, kusa nang pumunta sa evacuation center ang pamilya ni Ruby, lalo't inaabot daw ng lampas tao ang baha sa kanilang lugar.
Lumikas na po kami ng mas maaga. Bali na pong mabaha, ma'am. Basta safety po kaming pamilya po.
Signal number 3 na ngayon ng Isabela at dito tinatayang maglandfall ang Bagyong Kristine. Ngayong gabi, ramdam ng pabugso-bugsong ulan at malakas na hangin. Sa datos ng Ilagan Disaster Risk Reduction and Management Office, aabot sa 189 na pamilya ang sapilitang inilikas. Katumbas yan ng aabot sa 700 individual.
Nakita po namin na from 5 a.m. to 6 a.m., sobrang naging mabilis yung pag-apaw ng ating mga kailugan. The CDRRMC decided na mag-conduct na ng forced evacuation.
Kanina, nagpulong na rin ng mga kapitan sa bayan ng Echague. Bukod sa pagpapalikas, pinag-usapan din ang pagpuputol ng mga punong posibleng matumba at makapinsala sa kasagsagan ng bagyo. Hanggang kaninang alas 3 ng hapon, dalawang spillway gate na ang binuksan sa Magat Dam. Nagpakawala ng tubig para paghandaan ng posibleng maraming ulan na dala ng Bagyong Kristine. Aabot sa 292 cubic meters per second ang tubig na inilalabas ng dam. Katumbas yan ng 1,460 na drum ng tubig kada segundo. Sa gitna nito, nakaposisyon ng mga rescue equipment sa Isabela. Sa Cauayan City, ready to deploy na rin ang mga rescuers sa mga mabababang lugar.
Nagkakaproblema kapag yung volume ng tubig na pumapasok sa Cagayan River o nahuhulog sa Cagayan River, hindi kayang itapon dun sa Aparri dahil nga sa reduced water conduction capacity ng river due to siltation. Pag nag-backflow siya, ang pinakamababang mga bayan ng Isabela ay 5.
All set na rin ang mga relief packs gaya ng bigas, canned goods at hygiene kits. Sa ngayon, 6 na tulay sa Isabela ang hindi madaanan dahil sa baha.
Bok, Mean, tuloy-tuloy naman yung pag-iikot ngayon ng otoridad doon sa mga low-lying areas dito sa Isabela para hikayatin na yung mga residente na nananatili pa rin doon na lumikas na habang maaga pa. Bok, Mean?
Bok, nakita natin yung nangyari dun sa Bicol. Matindi yung baha kahit hindi ganun kalakas yung bagyo. And just like Bicol na merong Bicol River Basin, meron diyang Cagayan River Basin kung saan isa lang ang lagusan. Yung nga, binabanggit kanina, yung lagusan dyan sa Aparri ng Cagayan River. Eh, kumpiyansa ba yung mga opisyal dyan na sapat na ang kanilang paghahanda para sa posibleng matinding pagbaha? Kumpiyansa kaya sila?
Bok, tiniyak ng Isabela Provincial Government na talagang handang-handa na nga sila dahil hindi na ito bago sa kanila. May mga nagdaan na ring bagyo na talagang umaapaw itong Cagayan River dahil nga ito ay catch basin, ano, tributary dito sa galing sa upstream yung mga tubig na pumupunta dito sa kanila. Kaya marami sa mga residente talaga dito ay talagang nagkakaroon na ng kusang paglikas. Hindi na nila hinihintay yung parang ire-rescue pa sila ng mga otoridad dahil yun nga ang sabi sa kanila ng otoridad dito na dapat ay magsagawa ng preemptive or kung talagang forced evacuation eh, para mas maiwasan magkaroon ng casualty, Bok.
Related to that, ano, yun nga yung concern natin, yung mga malalapit sa ilog. Kasi tonight na itong paglandfall dyan sa may Isabela, sure ba tayo na wala na yung mga tao na malapit sa mga ilog? Either nag-voluntary evacuation sila or nag-forced evacuation, wala na bang tao na posibleng maapektuhan dun?
Yan yung tiniyak ng provincial government ng Isabela, Bok, Mean, kasi talagang tuloy-tuloy din yung pag-iikot nila prior doon sa pagdating dito o paglandfall ng Bagyong Kristine dito sa Isabela ay talagang hinikayat na itong mga residente na lumikas na bago pa man manalasa itong hagupit nga ng Bagyong Kristine dito sa Isabela. And ngayon, sa makikita ninyo, more than 700 individuals na ito lang yung isang evacuation dito sa Ilagan ha, na napuntahan natin dahil kalat-kalat yung evacuation center ngayon dito. And tuloy-tuloy yung kanilang pag-iikot, naka-preposition yung mga rescue equipment, maging yung mga rescuer ay naka-deploy na rin doon sa mga low-lying area, lalo na yung mga malapit sa coastal dahil nga sa banta ng storm surge. At yun nga, yung iba talagang residente ay ayaw lumikas dahil ayaw iwan yung kanilang mga ari-arian, yung kanilang bahay. Pero isa lang yung pakiusap ng otoridad sa kanila na sumama na rin at yung iba nga talaga sa kanila ay walang nagawa kundi sumama na at inilikas na nga sa mga evacuation center. Mean, Bok?
Maraming salamat at ingat kayo dyan, Elaine Fulgencio. Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.